Like a Hellcat.
Morning mga kakuya, and kamusta kayo? Hindi ko akalain na makakapunta ako rito sa isang sikat na Pares Overload ni Diwata. Kasi nandito si boss sa may M O A, may meeting. But pagkakataon na rin natin na masulyapan at matikman ang kanyang Pares Overload. So nandito ako ngayon nakapila para sa parking, papasok tayo. And natsimpuhan, pero tayo yung unang papasok. Maraming pumipila rin, maraming mga nakapark na sasakyan. Kaya Diwata, nandito ako ngayon para tikman ko ang inyong Pares Overload o kaya yung iyong sikin. Tikman ko ang inyong sikin. Kung ano man ang aking makain ngayong umaga. Time check is nine thirty ng umaga at Wednesday ngayon mga kakuya. So ano bang inaantay natin? Mag-antay tayo rito sa parking entrance para makapasok tayo. Balitaan ko na lang kayo mamaya at ipakita ko sa inyo kung ano ang ating makakain sa lugar ni Diwata.
A few moments later.
Mga kakuya, nakapasok na tayo at nakaparking dahil dito safe tayo rito at ang mga four wheels dito ay fifty pesos yung entrance parking and yung motor twenty pesos. Ito pala yung mga nagagamit niyang tangke, kung gaano kadami ito. Ayan. Kung gaano kadami ang kanyang mga nagagamit na tangke araw-araw. What the, at dito niluluto ang kanyang mga crispy pata. Tingnan nyo naman kung gaano kadami ang kaldero na to. What the heck? Okay lang. Ganon kadami. Ganon kadami at ganito kadami ang mga nakapark dito na sasakyan, no? Ayan. Ganito kadami ang mga tao. Ganito kadami mga tao. Ah, ganito kadami.
Yang overload. The and may free. Oh. Hello mga kakuya. Ito yung tinatawag nilang overload. Marami, marami siya. Tapos, yung rice marami rin. Pero sa place ni Diwata na to, dito, pangmasa to, ang place na to, pangmasa. Kaya shoutout sa ibang mga vlogger na nagbabas. Sa, maintindihan nyo naman talaga ang lugar na to. Kung gusto nyo yung malinis, well, pumunta kayo ng B G C o pumunta kayo ng Makati. Yun yung malinis na mga lugar. Huwag dun sa mga pares-pares ha. Pero masabi ko lang, maraming marami siya. Marami talaga. Masarap. Masarap.